Ay, nako, aircon! Naiingayan na ako sa lalaki yan. Ang sama ng loob niya. Ay, nako, aircon. Please tulungan mo ko. Naiingayan na ako.
Bakit, speaker?
Mo ko bakit? Naiingayan na ako sa lalaki yan. Ayoko pumunta dito palagi. Ang sarap yan ng ingay. Di ka naiinitan, aircon? Para mabaho ng amoy na putok ng bata eh.
Siyempre, bakit mo eto? Kabaho.
Ka ba, aircon? Andyan ng mga baho yan eh.
Oo nga ng speaker. Kabaho mo, aircon.
Ang yata si speaker. Ang baho mo, aircon. Ako nga, naiingayan sobra dahil sa bata. Ginagamit ang, ano, ng speaker. Sobrang ingay.
Saan po maingay? Grabe, grabe naman speaker ng malaki.
Talaga ba, aircon? Ikaw nga, pinakainit ka kasi hindi ka nahanginan ka kasi andyan ang pawis ng bata.
Oo nga, big speaker.
Oo nga, tama nga, big speaker. Ang baho yata ni aircon kasi di siya nahanginan siya kasi napawis na siya nung bata.
Bala ka, small speaker.
Ka naman, aircon. Masyado ka masadya.
Kabaho naman, aircon. Grabe, grabe naman. Magtipabat ka muna. Ayaw ko.
Tama nga. Ikaw, aircon, maligo ka nga. Ang baho-baho mo, amoy kaputok.
Oo nga, ligo ka muna, sabi ni small speaker. Ayaw. Patatawagin nga ako kay Mami. Mami!
Bakit na naman? Tawag ng tawag. Ano yung nangyari sa'yo? Naaway ka na naman?
Inaaway mo ko, hindi nagsishower kasi. Ang gulo kasi, puro ayaw. Hindi naman inaaway mo. Bakit inaaway ko? Hala, hindi ah.
Nasa papa mo ah. Lagot ka, aircon. Matapang yan ng papa mo sa'yo.
Tinawag mo ko?
Pre, nung anak mo, si Aircon, niaaway ng mga kalaro niya. Kasi, niaway niya, ayaw niya maligo, di pa siya na maliligo. Amoy niya putok.
Oy, hindi matitibabat? Bukas hindi maglalaro sa kapatid mo. Mag-showers ka, labas! O sige, lalabas na ako dito sa bahay mo.